Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
At ngayon, ibibigay ko sa inyo ang nalalabi sa mga kautusan ng Diyos. Nahihiwatigan kong hindi ito nakasulat sa inyong puso. Huwag ninyong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang saysay. Alalahanin ang araw ng Sabath. Panatilihing banal ito. Igalang ang inyong ama at ina upang maging mahaba ang inyong mga araw. Huwag kayong papatay. Huwag kayong makikiapid. Huwag kayong magnanakaw. Huwag kayong sasaksi ng walang katotohanan laban sa inyong kapwa. Huwag kayong mang-iimbot. Tinuruan ba ninyo ang mga tao na dapat nilang gawin ang mga bagay na ito upang masunod ang mga kautusan? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Pagkat kung ginawa ninyo, hindi na dapat ako isinugo ng Panginoon upang magpropesiya ng kapahamakan hinggil sa mga taong ito. Sinabi niyong darating ang kaligtasan sa tulong ng batas ni Moises. Kailangang sundin ang batas ni Moises sa ngayon. Subalit darating ang panahon na hindi na kailangang sundin pa ang batas ni Moises. Ang kaligtasan ay hindi darating sa pamamagitan lang ng batas, at kung hindi dahil sa pagbabayad sala, na gagawin mismo ng Diyos para sa kasalanan at kasamaan ng kanyang mga tao, di maiiwasan silang masawi. Di ba't nagpropesiya si Moises sa kanila hinggil sa pagparito ng Mesiyas at na tutubusin ng Diyos ang kanyang mga tao? Oo, at maging lahat ng propeta ay nagpropesiya mula pa sa simula. Di ba sila nangusap hinggil sa mga bagay na ito? Di ba't sinabi nila na ang Diyos na rin ang bababa sa mga anak ng tao at tataglayin niya ang kaanyuan ng tao at hahayo sa dakilang kapangyarihan sa balat ng lupa?
Nais kong inyong maunawaan na ang Diyos ay bababa sa mga anak ng tao at tutubusin ang kanyang mga tao. At dahil sa nagkatawang tao siya, tatawagin siyang anak ng Diyos. Sapagkat kung hindi dahil sa pagtubos na ginawa niya para sa mga tao, na inihanda mula pa sa pagkakatatag ng daigdig, sinasabi ko sa inyo, kung hindi dahil dito, ang buong sangkatauhan ay nangasawi na. Darating ang panahon na makikita ng lahat ang kaligtasan ng Panginoon, na ang bawat bansa, lahi, wika, at tao makikita ng mata sa mata at kikilalanin na ang kanyang paghahatol ay makatarungan. At ngayon, kung si Kristo ay hindi pumarito sa daigdig, ay hindi magkakaroon ng pagtubos. Kung hindi siya bumangon mula sa kamatayan o nagkalag sa gapos ng kamatayan, upang hindi magtagumpay ang libingan at hindi magkatibo ang kamatayan, ay wala sanang pagkabuhay na mag-uli. Subalit may pagkabuhay na mag-uli. Hindi nagtagumpay ang libingan, at ang tibo ng kamatayan ay nalulun kay Kristo. Siya ang ilaw at ang buhay ng daigdig. Isang ilaw na walang hanggan, na hindi maaaring magdilim. At isang buhay rin na walang hanggan, na hindi na magkakaroon ng kamatayan. Ang may kamatayan ay mabibihisan ng kawalang kamatayan. Ang may kabulukan ay mabibihisan ng walang kabulukan. At dadalhin upang humarap ng hukuman ng Diyos, upang hatulan niya alinsunod sa kanilang gawa, maging mabuti man o masama. Kung sila'y mabubuti, sa pagkabuhay na mag-uli ng walang hanggan at kaligayahan. At kung sila'y masasama, sa pagkabuhay na mag-uli ng walang hanggang kapahamakan. Ngayon, hindi ba't kayo ay dapat na manginig at magsisi? Pakatandaan na tangi at sa pamamagitan lang ni Kristo kayo ay maaaring maligtas. Sa makatwid, kung tinuturo niyo ang batas ni Moises, ituro rin na ito ay anino ng mga bagay na darating. Na darating ang pagtubos sa pamamagitan ni Kristo, ang Panginoon na siya ring Amang walang hanggan. Amen.